Yo, what's up mga bossing? This is BozLiway! Yan, again, bali, gagawa nga pala tayo ng reaction video. Pero bago ang lahat mga bossing, kung di pa ka nakasubscribe mga boss, ayan po, subscribe button natin. Yan, isang like, tsaka subscribe lang, masaya na tayo dyan mga boss. Yan. Bali, ang topic natin ngayon ay tungkol sa chantarnan, flood control. De, joke lang, iba naman. Iba namang topic tayo, nakakasawa na yung puro flood control na yun eh. So, bali ang topic natin ngayon is tungkol ito sa, ano, sa isang truck. Isang ta-, tangke ng truck na kung saan sumemplang bumangga sa tatlong sasakyan. Nangyari ito ay sa Atimonan, Quezon. Yan. Tapos, may tatlong estudyante daw na nakasakay, isa sa mga tricycle na nabangga at nagtamo ng matinding paso kasama ng dalawa pang individual. Idineklara na naman patay sa pangyayari aksidente ang driver ng truck. So, nakakalungkot man nangyari dahil may nanadamay na inosente. Siyempre, hindi naman talaga kasalanan ito ng mga, ah, driver ng tank eh. Siyempre, aksidente nga eh, di ba? Wala naman may kagustuhan. So, panoorin natin mga bossing video. Let's go!
Dumausdos at bumangga sa tatlong ibang sasakyan ang isang tanker truck sa Atimonan, Quezon bago tuluyang nagliyab.
Nalapnos ang tatlong estudyanteng sakay ng mga nabangga nitong tricycle. Gayun din, ang dalawang iba pa. Dead on the spot naman ang driver ng truck. Nakatutok doon live si J P Soriano. J P!
At Emil, Vicky, narito tayo ngayon sa Doña Marta Hospital sa Atimonan kung saan po ginagamot ang tatlong estudyante at dalawang tricycle driver na biktima matapos nga magliyab ang isang tanker truck dito sa Atimonan kaninang umaga.
Pasado alas sais trenta ng umaga nang magliyab sa bahagi ng Maharlika Highway na nasa Barangay Malinaw, Ilaya sa Atimonan, Quezon, ang isang tanker truck. Nag-iyakan ang mga estudyanteng matapos mahagip ng tanker ang sinakyan nilang tricycle.
Bale, itong ano boss, uh, ito mong at itong pinangyari ng ano na to, aksidente nito. Ito yung sa kaliwang side papunta Atimonan. Kasi dalawang se-, dalawang daan yan eh. Yung isa, yung kanan, yun yung papuntang Bituka ng Manok. Yun yung kung saan pwedeng dumaan lang yung mga uh, light vehicles, kagaya ng motor, uh, four wheels, van. Pero yung mga kagaya nitong mga malalaking ano, truck na to, bawal sila dumaan dito sa may Bituka ng Manok. Bali sa left side sila. Na kung saan, uh, yun yung puro lubak. Tsaka medyo malayo yung ikutan niya. Mga siguro, bago ka malaka-, makalabas ng bundok na yan, aabot siguro mga twenty minutes bago mo siya, bago ka makalabas doon sa, ano na yan, sa daanan na yan. Sobrang lubak talaga mabosing. Pinakadelikadong, uh, nadaanan ko ng lugar yan sa may Quezon. Yan ang Atimonan na yan. So tuloy.
Ayon sa Atimonan Police, nagtamo ng third degree burns ang tatlong estudyante at ang nagmamaneho ng tricycle. Gayun din ang driver ng isa pang tricycle na nabugahan ng apoy.
Biglang pumutok eh. Sabi ko walang preno yun eh. Aray ko. Hoy! Tabi na kayo dyan!
May apoy na po yung galing doon, may apoy na siya, tapos dito lumakas na po yung apoy nung... Kaya po yung sakay ng tricycle, may mga susunog. Inabot po ng apoy.
Grabe.
Ayon sa Atimonan Police at sa mga saksing nakausap ng G M A Integrated News, galing sa palusong na bahagi ng Maharlika Highway ang tanker nang mawalan ito ng preno.
Grabe oh.
Nawalan ito ng kontrol at bumangga pa sa isang trailer truck na naroon dahil sa isang naunang insidente. Sa lakas ng impact, tumagilid ang tanker at dumausdos sa highway, kaya bahagyang nahagip ang dalawang tricycle na nasa harapan nito.
Kumiskis po yung truck na pinagmulan po, nag-spark po yung pagkakakiskis niya ng truck doon sa semento at yun po yung dahilan ng pagsabog po ng pag-apoy at uh, pagsabog po ng truck.
At sa lakas po ng pagsabog, uh, matapos nga pong dumausdos ang uh, truck na yan ay agad pong uh, lumipat at kumalat ang apoy sa kabilang bahagi ng kalsada dahilan para masunog ang tricycle na ito. Nadamay din po ang ilang uh, kabahayan gaya po ng uh, sari-sari store na ito. Ang linya ng kuryente, pati na rin po ang uh, mga puno at pati ang uh, isang motorsiklo nasunog din, pero higit po sa lahat, nagdulot po ito ng panic sa mga nakatira dito kaya agad din po silang nagtakbuhan.
Ayon sa mga saksi, malapugon sa init ang apoy na halos dumila na at sumunog sa bahay nila.
Ang apoy hanggang doon. Tapos ay noong uh, kalakasan na, sumabog na, may sumabog na.
Namatay on the spot ang kaisa-isang sakay ng tanker.
Yung driver po ng tanker ay hindi na po siya nakalabas ng buhay, hindi na, binawian na po siya ng buhay.
Habang ang limang sugatan ay agad isinugod sa isang ospital dito sa Atimonan dahil sa third degree burns. Pero anumang oras ngayong araw ay ililipat sa East Avenue Medical Center sa Quezon City ang tatlong estudyanteng edad labing isa hanggang labing tatlo dahil sa tindi ng tinamong paso.
Kwento ng tricycle driver sa G M A Integrated News.
Tingin ko po sa likod ko ay may apoy na. Yung binangga ko na po yung tricycle ko sa gutter. Tapos po tumakbo na po ako sa bundok. Sinama ko po yung mga bata.
Sa may-ari po ng sasakyan na naaksidente, mag-participate naman po kayo. Mga wala, wala naman po kami kakayanan para magpagamot po sa ganitong sitwasyon.
Tama, tama, tama. Dapat.
Saka po sa may mabuting kalooban po, nananawagan din po kami.
Pansamantalang isinara sa publiko ang bahagi ng highway kanina habang inaapula ang apoy pero binuksan din kalaunan. Ayon sa Atimonan Police, ikatlong pagkakataon na itong may nawala ng preno sa palusong na kalsada sa nakalipas na tatlong buwan.
Ito na nga mga sinasabi ko mga bossing eh. Diba? Ito talaga, ito yung sa Quezon. Ito isa sa mga kalsada talaga na perwisyo dito sa mga truck driver. Ako, pero yung iba naman eh, puro lubak talaga tong daan na to. Dito sa nakakaba ng Quezon na to. Dapat ito yung tinututukan ng gobyerno eh. Pinapaganda yung mga kalsada eh. Hindi yung ayos pa yung kalsada dito sa syudad ng kung saan man dito sa Calabarzon, yun yung inuuna. Kung ano yung ayos, yun yung sisirain. Pero yung mga sira, ayaw ayusin, di ba? Nakakapang-init ng ulo. Kaya ganyan, kita nyo, na disgrasya na naman. Ay nako, gobyerno talagang pulpul.
Posibleng napupuwersa umano ang preno ng mga truck kaya uminit at posibleng hindi kumapit ang preno.
Ay mag-ingat po pagdating po dyan sa may bandang uh, Salulo. Magdahan-dahan po. Kung sakali mawala ng preno, ay dahan-dahan din pong itabi doon sa ligtas na lugar po. Kasi kung mabilis po ang inyong takbo dyan sa palusong na yan, ay sigurado pong marami pong madadamay na mga inosenteng sibilyan.
No, kayang paalala po yan ay napakahalaga lalo na po ngayon ay umuulan na naman dito sa malaking bahagi ng Atimonan, Quezon.
So yun na nga mga bossing, natapos na natin panoorin yung video. Bali yun nga, reaction lang natin is yung kalsada talaga ayusin talaga. Kasi yun yung pinaka number one safety ng mga nabiyahe. Kagaya itong mga truck na ito is galing pang Manila papuntang probinsya or probinsya babalik na Manila. Kaya ka dapat makalsada din sa Quezon Bicol to Bicol is maayos talaga. So yun lang mga bossing, bali kung nagustuhan niyo itong video, eh subscribe lang mga bossing yun. Subscribe button. So yun lang mga bossing, salamat sa panonood and peace yo.